So guys, welcome tayo sa Tambayan ng Pulis with 1 million followers at syempre sa Mauricio B. Ruiz Vlog. So, at kasama natin ngayon si Hiwagang sikat at trending na si Hiwaga Pares Overload at ito nga siya, nakaharap na natin siya. So, may mga tanong tayo na dapat malaman ng iba ating mga kababayan. Pwede bang kainan ng ating mga Muslim brothers and sisters itong Hiwaga Pares Overload na talaga naman kitang-kita natin na walang peke, talaga maraming maraming tao. So,
Ayan po. Sasagutin ko po yung tanong ni Sir. Pwedeng pwede po. Kasi meron po kaming para sa kanila na set aside. Beef po yun at saka chicken. Dahil Muslim po sila, usually yun lang naman po ang pwede nilang i-order. Kaya pagka nandito po sila anytime, why not? Kailangan nilang i-order yung beef, chicken.
saka chicken. So, separate ang luto, no, syempre.
Yes, separate po.
So, ito pa yung isang question natin, last question natin para mabilis lang tayo. Kasi busy-busy si Madam. So, kung sakaling bibigyan ka ng pagkakataon na maging pulis, saan mo gusto magpa-assign?
Sa recruitment.
Recruitment, o bakit naman?
Yes. Para maihubog yung tinatawag na maka-Diyos, makabayan, makatao, makalikasan.
Yan, okay. So maraming maraming salamat Hiwaga at sa If God Wills magtagumpay. Yan, na tuloy-tuloy itong Hiwaga. Baka may gusto ka sabihin sa ating mga kababayan na i-invite mo sila sa pagpunta sa lugar to.
Ayan. Ayan, Luzon, Visayas, <laughs> Mindanao. Hindi man tayo nakikita po ano sa mga malalayo. Pero through cellphone, di po ba maaari yon? Pero sa dito lang po sa within Maynila, ang hindi pa po nakakapunta kay Hiwaga, puntahan na po. Dito lang po yan sa Quezon City, Litex Commonwealth, extension ng IBP Road.
Eh, ano nga yung time nito nga pala, anong oras? 24 hours ba siya?
Okay. Monday to Sunday, 24 hours na po ang Hiwaga.
Wala ka bang balak palagyan ng branches kung saan saan ba?
Siguro po maaaring in God plans po, maaari.
Coming soon. Yan.
Coming soon.
Okay, God bless you po. Bye-bye.
Yes, God bless you din po.
Ako po, si Police Senior Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz.
The views and opinions expressed by the hosts, vloggers do not necessarily reflect the official policies and position of this office, the NCRPO and the PNP.